Oo, meron sa barangay.
Oh, ayan, ang dalawang salagubang.
Magjowa nga.
Magjowa raw.
Nasaan na yung salagubang hawak ni Papa?
Ayan, oh.
Asan ba talaga ba?
Ayan, oh.
Ay, oo.
Ayan pa, oh, dalawa, oh. Oh, ito, oh.
Magkadikit yan, oh.
Oh.
Ba't tayo mo yung kumain yan?
Ito pa.
Bay, oo nga.
Matututo akong kumain yan, yay.
Bay, eto pa nga pala, oh.
Ayan, oh.
Hindi kayo Marcel kumain.
Oh.
Bay, oo nga, no.
Oo, iniluto niya, inulam niya, lutong.
Malinis naman yan eh.
Oo.
Hindi nga nakakain nga yan, oh. Natito, eh. Sinasanag yan, eh.
Sige nga, ma, kainin mo.
Ayun, dalawa.
Pero mo pala yan.
<laughs>
Tapos, dami na kuha tito.
Dahil pala sala, paborito pala na salagubang tigilan
Malinis yan eh. Inuulam nga eh, sinasanag.
Kung kapugay nato rin,
Kayo na lang
itong ano.
dami na kuha tito.
mag-ulam lang.
Ayan, oh, itong,
Inunahan kami, baka kasi nga kuhanin namin, nakuha namin.
O, susunod daw sila.
oh.
Sunod na lang kami dyan.
Ayan, oh.
Mamaya, tita, maglalaba po ako. Nakaw!
One, two, ayan, oh.
Wala po.
Sino yan?
Maglalaba pa po ako ng uniform ni kuya eh.
Tignan nyo salagubang dalawa o magjowa.
Wala nang pantalon at isusuot bukas.
Ayun.
Ba't siya yung naglalaba, hindi si ano?
Si Alisa.
Sino?
Ay, ay.
Si Ate Alisa.